Sino ang 24 na matatanda sa Aklat ng Pahayag? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog. Sinasabi sa Pahayag 4:4, "Nakapaligid dito ang 24 pang trono. Nakaluklok doon ang 24 na matatanda. Puti ang kanilang kasuotan at may koronang ginto ang bawat isa." Hindi partikular na ipinakilala saan man sa Aklat ng Pahayag kung sino-sino ang 24 na matatandang ito. Gayunman, maaaring sila ay mga kinatawan ng Iglesya. Hindi maaaring sila ay mga anghel gaya ng panukala ng iba. Ang katotohanan na nakaupo sila sa trono ay nagpapahiwatig na sila ay kasamang mamumuno ni Kristo. Hindi binanggit saan man sa Biblia na ang mga anghel ng Diyos ay mamumuno o mauupo sa trono. Ngunit tungkol sa Iglesya, paulit-ulit na sinasabi sa Biblia na mamumuno at maghahari silang kasama ni Kristo. Pahayag 2:26-27, 5:10, 20:4, Mateo 19:28 at Lukas 22:30. Bilang karagdagan, ang salitang Gregong isinalin sa salitang Tagalog na matanda ay hindi kailanman ginamit para sa mga anghel kundi para lamang sa mga tao, partikular sa mga taong may sapat na gulang na at may kakayahang mamuno sa Iglesya. Nagpapahiwatig din ang kanilang pananamit na ang matatandang ito ay mga lalaki, habang ang mga anghel ay nakaputi din sa tuwing magpapakita. Ang puting kasuotan ay pangkaraniwang ginagamit para sa mga mananampalataya na sumisimbolo sa katuwiran ni Kristo na ipinahiram sa kanila para sa kanilang kaligtasan. Pahayag 3:5, 18 at 19:8. Ang mga gintong korona na suot ng matatanda ay nagpapahiwatig din na sila ay mga tao, hindi mga anghel. Hindi kailanman ipinangako ang korona para sa mga anghel o nakita man ang mga anghel na may suot na korona. Ang salitang Grego na isinalin sa salitang Tagalog na korona ay tumutukoy sa korona ng pagtatagumpay na isusuot para sa mga nakipagbaka at nagtagumpay gaya ng ipinangako ni Kristo. Pahayag 2:10, 2 Timoteo 4:8 at Santiago 1:12. May ilang naniniwala na ang 24 na matatanda ay kumakatawan sa Israel. Dahil sa panahon ng pagkakita sa pangitaing ito, ang Israel bilang bansa ay hindi pa natutubos. Hindi maaaring ang matatandang ito ay mga banal sa panahon ng 7 taon ng kapighatian sa dahilang hindi pa sumasampalataya ang lahat ng mga tinubos sa panahon ng pangitain ni Juan.
Ang pinakamalapit na interpretasyon sa pagkakakilanlan ng 24 na matatandang ito na umaawit ng awit ng katubusan, Pahayag 5:8-10, ay sila ang mga matatanda na kumakatawan sa dinagit na iglesia sa ikalawang pagparito ni Kristo. Nakasuot sila ng korona ng pagtatagumpay at dinala sila sa lugar na ipinangako sa kanila ng kanilang manunubos. 1:14, 1-4. Yan ang aming sagot sa tanong na sino ang 24 na matatanda sa Aklat ng Pahayag? Sa aming website na GotQuestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.